Hi guys! For today's videos ay magde-deliver po tayo ng balanghoy na suman. Ayan sa ating kabayan. Dito, i-deliver natin, ihahatid natin sa kanilang bahay. Ayan, suman-suman kayo dyan. So tara, atong ihatod. Ako po. Suman! <laughs> Delivery!
Ang nakatira pala dito guys, ang nag-order sa ating suman ay sila po ay mga engineer. Kaya nakakahiya, no? <laughs> Kakarating lang pala nila sa bahay kaya ngayon lang nila pinahatid yung kanilang suman.
Tatlo, 3 riyal.
3 riyal, ano?
1, 2, 5. Thank you. Sa kanya. Bye. Salamat po.
Madali lang kitain ang pera guys pag marunong ka talaga at madiskarte ka. Kaya ayan na, si Inday uuwi na dahil tapos na akong mag-deliver. So iyan mga kabayan, huwag tayong mawala ng pag-asa ha. Basta laban lang tayo sa hamon ng buhay. Ang lagi ko ngang sinasabi sa inyo, ang lahat ng problema ay may dahilan. Kaya mag-pray lang, si God na ang bahala sa inyo. So thank you guys. God bless us all. Bye-bye.